So, good evening mga friends ni. Kain tayo mga friends, mga idol, kabayan. Yan, may birthday kasi kaya may nagbigay sa amin.
Thank you.
Yan, maraming maraming salamat sa nagbigay.
Thank you, sponsor.
Yan, mga birthday celebrant. Oh. Ah, kaldero pre, oh. May kanin pa dyan, oh. Dalawa pa rin kanin yan. May kanin pa, may kanin pa, oh. Yun. Kaya let's eat na tayo mga idol, mga friends. Ah, happy happy birthday sa nagbigay. Maraming maraming salamat.
Happy birthday kay Buding, kay kay Bits.
Yan. Yan yung
Happy birthday.
ano to.
Thank you.
Happy birthday sa kanila mga idol, mga friends. Ito yung ano ko. Ah, yan si Missus Hmm, kain tayo friends, magkamay tayo. Oh. Sarap kumain pag nagkamay. Mm.